Samantalang ang gold habang tumatagal, tumataas.
Oh, tudloan ta mo.
Para siyang lupa, habang tumatagal, tumataas.
Kay kung di mo kabalo ani, di mo kakita kung unsa akong pakapin.
So invest while you still can.
Hello.
Maging matalino tayo sa bawat sentimo ng ating kinikita. Kaya kung ako sa'yo, maging maingat ako. Invest wisely, o diba? Sabi ng asawa ko. For more videos, please follow and like my page.
Kinsa ni?
Dati, takot ako mag-invest sa gold. Ayoko kasi maloko. Siyempre, pinaghirapan ko yung pera ko eh.
Unsa adlaw ko diya?
So, maingat na maingat ako sa pinag-iinvestan. May nakita nga akong post tungkol sa Palawan Gold, newest product ng Palawan Pawn Shop.
Unsa oras? Oh, unsay kwaon?
Na-curious ako kaya nag-research ako tungkol dito. Ang Palawan Pawn Shop pala ay sanglaan na for more than forty years.
Oh. Sige. Wa na ko salig sa Batang Store kay wa na managbo diya.
So kung pinagkakatiwalaan mo yung mga bangko, pwedeng-pwede mo rin pagkatiwalaan ang Palawan Pawn Shop. Tapos, nag-o-offer sila ng twenty-four K gold, Palawan Gold Coin and bars.
Oh. Perminti ko diya mapalaw. Dapit na magtuig.
Historically, pataas ng pataas yung value ng gold.
Ha?
Upon research ko, Palawan Gold ang pinakamura, seven thousand three hundred ang isang gram.
Oh, perminti ko diya ma. Kaya kana ko buntag mapalaw na.
Pwede ka bumili ng gold sa one thousand five hundred plus branches nila. And kahit sa Palawan Pay app, ang convenient, di ba?
Oh. Hapit ako magtuig agi-agi diya, wa na.
So kung naghahanap ka rin ng pag-iinvesta ng pera mo, try mo yung Palawan Gold twenty-four K.
Perminti ako mapalaw.
Kesa naman natutulog lang sa mababang interest yung pera mo sa bangko.
Ah, paminaw. Oh, kana.
Pero kung on a budget ka, pero gusto mo magsimula sa gold investment mo, pwede ka magsimula sa eight percent down payment lang via Bili Sangla.
Ah, unsa ko na Kuya Berting pagka walay buhangon ko na tingnan. Mo lagi, sige ra na sila ga kuan diya kanang ngayon atay.
Then hulugan mo until makuha mo yung gold mo. Tapos, kung kailangan mo na mabilis ang pera, pwede mo isangla.
Ako dito nga problema gud kay wa mo koy signal diya dapit tulay.
Pinakamataas pa ang appraisal nila sa twenty-four K na sangla.
Ah, way signal.
six thousand three hundred per gram.
Di dito pa ko maka-text nila sa Kapatagan pag Kapatagan.
Mura na, mataas pa ang appraisal. Kaya sulit talaga.
Ah, na pag uh, ring ila di cancel.
Totoong affordable. Check mo itong Palawan Gold.
Hello.
Dati,
Ah, kinsa di?
Diamond or gold? Ano ba ang mas magandang investment?
Kung gusto mo yung mabilis mong ma-out in terms of needs, gold.
Ah.
Kasi anywhere pwede mo siyang ibenta pag nangailangan ka.
Ah, dapit nay.
Pero kung value-wise, mas mahal ang diamond.
Oo. Pero in terms of investment, mas maganda ang ginto.
Ah, madamba. Ah, sige, sige. Paminaw nay.
Yes, marami kasi ngayon boss klase ng diamond. Natural, lab grown, mga zirconia. May certain market lang na bumibili
Oh, kana.
So, ibig sabihin, maganda ring investment ang diamond.
Ah, okay.
However, namimili naman tayo.
Ah, nanatoy green magical chinana sita.
Is there an instance na bumaba ang presyo ng ginto sa buong history ng mundo?
Lagi nga ang trend ng gold is more on pataas.
Ah, timani ninyo ha. Huwebes.
Bumaba man siya, nakaka-recover siya pabalik.
Ah, Biyernes nata diya sa Simata, diya sa Kanaw-Kanaw, diya sa Kikianan, Bagong Bagyo, diya sa Dumingag.
two thousand two, tumitingin na ako sa chart niyan. May idea na ako kung magkano ang gold since na doon ako sa negosyo, boss. two five, ganun siya
Oh,
two two five per gram.
naglalaro.
makita-kita ta.
Magkano na ngayon ang
Hello.
six thousand plus per gram.
per gram? Ganon.
Ah, si kisam ni si Magdalena
Automatic yung naisusuot nilang alahas, tumataas rin yung halaga.
Kaya huwag ninyong kontrahin yung mga asawa niyong mahilig sa alahas.
De La Peña. Aw, na-record naman na human na nag-record.
Diamond or gold? Ano ba ang mas maganda?
Wala, i-play, i-play na nako to karong pizza uno.
Hi, friend.
Ha? Martes. Lunes o Martes. Oh, depende nimo, Lunes o Martes. Hmm. Then humana na kog record ang imong greetings, humana.
Nay daw na, naunsa oy kusoga oy.
Humana na og record ang imong Christmas greetings.
Wala ko ha kay kaya pa.